Boxing sa taas ng kawayan, mga... Oy! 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 Okay, mga kabukid, panoorin po natin tong ano, yung palaro din nila dito sa may ano, o may ano, boxing sa itaas ng kawayan. <laughs> Magandang ano to, mga kabukid. Oy, magandang laro to. Kung sino yung ano, kung sino yung mahulog, talo. Sino yung hindi mahulog, panalo. Ay, hindi ko pala nakikita. Dito tayo. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Matinik. Dito pala tayo. Para makita natin <laughs> kung paano mahulog. Oho, malalaki to. Malalaki to. Oo, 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 oy, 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 oy! May nanalo na agad ah. <laughs> Ang nanalo yung natira sa taas. Ang ganda, oh. <laughs> Wala nang nanood sa ano, sa karera ng kalabaw. <laughs> Wala nang nanood sa, ay, tabla ba yun? Tabla? Tabla, parehas pumakyat ulit eh. Ay, hanggang round 3 pala to. Yun. Round 1 pa lang. Boxing sa taas ng kawayan, mga, oy! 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 <laughs> Ay! Kulay itim ah, oh. <laughs> Nakakatuwa naman tong palaro na to, mga kabukid, oh. Nag-iba yung itsura. Pag ano, paglitaw, kulay itim, labak. <laughs> Kulay itim, labak yung pinagsakan eh. Labak ah, ayan oh. Round 3, round 3. Oy, shout out sa inyo. Masaya tayo dito ah. <laughs> Nangitim na sila dahil po yan sa tubig. <laughs>
Lumabas na yung luga.
Aha. Oh. Ayan na. Oh, ayan na. Oh, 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 oh. Oy. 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 Oy! Oy! Sa palagay ko, may nanalo na. <laughs> Malalim pala dyan. Yon! Pumuti na, pumuti na. <laughs> Malalim pala doon. Palagay ko, nanalo na isa, no? Nanalo na isa, pre. Nanalo na. Oh, panalo na isa. May nanalo na.